Tagalog, Pilipino o Filipino? Sigurado marami sa atin dito ang nalilito, pero atin munang suriin kung ano ang kahalagahan ng pagkakaroon ng wika ng ating bansa. Gaya ng ating napag-usapan sa mga unang talakayan, itinatak ni Henry Gleason na ang wika ay isang sistematikong balangkas ng mga sinasalitang tunog na pinipili at isinasaayos sa paraang arbitraryo upang magamit ng mga taong may iisang kultura. Sang-ayon sa sinabi rin ni Dr. Pamela Constantino na ang wika ang nag-uugnay sa mga tao sa lipunan at nagpapanatili sa kaayusan sa pamamahala at pagkakaisa ng mga mamamayan. Kaya hindi lang pang-individual, kundi panlipunan at pambansa rin ang wika. Kung gayong pambansa ito, napakaimportanteng pag-usapan ng ating wika. Sinasalamin kasi nito ang ating kalagayan bilang mamamayang Pilipino. Kapag nabanggit ang usaping pangwika, marami ang humuhugot ng kanilang malalim na salita, nagiging matalinghaga at ipinapakita ang puso, kaluluwa at dilang makabayan. Pero sa kabilang banda, marami namang negatibong issue ang lumalabas kapag pinag-uusapan ang ating wika. Madaming ibang-ibang opinyon at kritisismo ang ibinabato tungkol dito. Sa dami ng iba pang issue sa ating bansa, marami sa atin ang nakakalimot na sa importansya ng ating wika. Ito ang pinakamalaking katanungan, importante pa ba ito? Importante pa ba ito sa mga gumagamit? Importante pa ba ito sa ating bayan? Kailangan natin na ngayon pa'y mahalin ang kalayaan at kaluluwa ng bayan, ang wikang atin. Nagagamit ang ating wika bilang mabisang kasangkapan sa pagpapahayag ng ating mga damdamin, sa pagtuklas ng karunungan at pagtatanggol ng mga batayang karapatan ng bawat Pilipino sa anumang sektor ng ating lipunan. Ito ang damdamin sa likod ng ating wikang pambansa, ang naging pundasyon ng wikang Filipino, ang kalayaan at kaluluwa ng ating bayan. At para sa lahat, ang importansya nito ay hindi matatawaran. Muli, ako ang inyong makabayang guro, Ginoong Jhigo Pascual. Laging Filipino, dito sa KuwenTV.